Hi guys! Welcome back to our channel. So today, I will teach, I will show you kung magkano guys yung kinita ng sa in-stream ads kapag one million views ang meron sa video. So last July, na, de- na deactivate yung aking uh, in-stream ads kasi nagkaroon siya ng violation. So nag-upload ako ng, ng video na merong pinapakita ng mga different products doon sa pantry namin. So bawal pala yun guys. So kasi akala siguro ni, ni Mama Mets o ni, Pap, ni Lolo Mets ay iyon ay free promotion ng mga items. So after one month, by August, nakabalik na guys yung aking in-stream ads. So um, kumikita na siya ulit. So ngayon, nag-upload ako ng video or videos, tapos meron siyang one million views. So sa one million views, magkano nga ba ang kinikita ng mga uh, ng sa in-stream ads? So yun guys, ipapakita ko sa inyo later and then magkano yung conversion. So kasi guys, um, yung sa in-stream ads, lumalabas, yung parang sa YouTube, lumalabas yung mga ads, tapos pwedeng skip. So maybe some of the my followers or some of the viewers, after ng ilang seconds, nakalagay skip and they skip the ad. So maybe, ganun yung ginawa nila. So maliit lang. Ay, not maliit. So ma okay din naman yung kita for one million views. So pag hindi mo kasi siya in-skip, so mas malaki din yung kikitain. Okay, so guys, I will show you now. Oops, ang ingay. So I will show you now kung magkano yung kinita ng one million views na video ko. So ganito guys, so wait lang. I will make it as my green screen. Hi guys, so ayan. So sa one million views, ito guys yung kinita ng aking video. So twenty-four point three seven dollars. So yan yung kinita ng one million views na video ko guys sa Facebook. So ngayon, from September thirteen, yung estimate from September thirteen to October ten. So ngayon, titignan natin kung magkano yan, twenty-four point three seven dollars sa peso. Okay, so wait lang, isa-search muna natin. So ayan guys, so twenty-four point three seven dollars as of October eleven. Ang, ang equivalent niya guys is one thousand three hundred eighty-one pesos and seventy-two centavos. So yan guys yung kinita ng aking video na merong one million views. So siguro kung hindi ini-skip yung mga ads, mas malaki yung kikitain. Pero I'm not sure. So meron naman mga followers na hindi nag-skip ng ads and meron din mga viewers na nag-skip sila ng ads. So yan lang guys. So yan po ang kinita ng aking video na merong one million views. So in-stream ads po yan guys. So thank you so much for watching and good luck. So guys, uh, nag-start ako ay um, November twenty twenty-two. Tapos, matagal din siya. So, tiyagaan lang talaga guys. And then, upload lang kayo ng upload ng mga contents or kahit anong videos, random videos, reels, videos. So, long form para mas matagal nilang papanoorin. Tapos, ma-meet nyo yung sixty thousand na minute views. So, after that, na-invite kayo. And then, five thousand din guys na followers. Tapos, upload lang kayo ng upload ng video. So, minsan walang pumapansin, minsan napapansin. Pero, huwag kayong susuko. So, hey, uh, mag-isip lang kayo ng content. Pwedeng random content. Actually, guys, yung um, mga videos na nagte-trending, yun yung mga joke, mga jokes or mga um, hindi seryosong <laughs> videos. Kapag seryoso yung mga content, konti lang yung uh, views niya. Pero pag hindi seryoso, maraming views. So, yan lang guys. Ang tip ko sa inyo is mag-upload lang kayo na mag-upload everyday ng mga videos nyo. Should be original and um, walang violation. So, yung mga violation guys, bawal yung mga um, sobrang bad or alam nyo na yung mga bawal-bawal. So, yun lang guys. So, thank you so much everyone for watching. Bye-bye!